Dito na tayo sa Luyong Volcano!
Magagandang tanawin,
San Juanico Bridge!
matatarik na mga daan, lubak-lubak na mga kalsada,
Grabe. Summer, ano klaseng daan to?
kaba dahil sa malalaking alon habang nasa barko,
Ay nako, nakakapagod.
pagod at puyat. Ilan lamang yan sa aking naranasan sa pagbiyahe mula Luzon hanggang Mindanao na mag-isa habang sakay sa aking sasakyan. Pero ang lahat ng aking naranasan ay sobrang sulit naman matapos kong marating ang aking destinasyon na ligtas, baon-baon ang aking karanasan. Sa loob ng apat na araw ay ang dami kong natutunan at naging instant kaibigan ng ilang oras lamang habang nasa daan sa kakaibang adventure na ito. Halina't ako'y inyong samahan sa aking paglalakbay mula Batangas hanggang Koronadal City sa South Cotabato.
Good morning guys! Welcome back to my channel. This is the first time ulit na tayo ay nakapag-vlog uh, this twenty twenty-four. And ang gagawin ho natin ngayon, uuwi ho tayo sa Mindanao from Batangas City. So samahan niyo ho ako. Time check is ten, ay hindi, nine eleven. So nine eleven. So ang una nating destination ay pupunta tayo ng Naga City. So from Batangas City, so unang stop natin, uh, siguro aabot tayo ng mga eight hours bago makapunta doon. So doon muna tayo mag-stop over bago tayo didiretso ng Matnog Port para bukas. So samahan niyo ako, dito ho tayo dadaan sa Ibaan, Rosario and uh, going Quezon na. Sige, samahan niyo ako. Tara! Naku, excited ako. First time ko ho. Iuwi ko na ho to ang aming sasakyan sa amin. Sige, see you mamaya sa daan.
Unang destinasyon, Bicol Area. Gamit ang Google Map bilang gabay sa direksyon ay target kong makarating sa Naga City ng hapon. Nagsimula ang aking adventure mula Batangas area, tuloy-tuloy hanggang lalawigan ng Quezon bago marating ang Naga City.
Best fearless. So full tank tayo guys para siguradong diretso yung ating biyahe. Rosario na tayo guys.
Yun, tayo ay nasa Padre Garcia na guys. Okay guys, we are leaving Batangas. Hello Quezon, San Antonio, Quezon. Way home, I found a way home. Okay, dito na tayo guys. Going Lucena. Taong Quezon. Candelaria. Lucena na tayo guys. I mean pa Lucena. Going to Bicol. Naku, naulan na. Naambon pala. Grabe ang daan sa Pagbilao. Grabe. Lubak-lubak eh. Quezon Protected Landscape. Wow, ang ganda. Course, Quezon National Forest. Hi guys! So update, andito na tayo sa uh, Bitukang Manok Road. So first time ko din eh. Ayan, so nag-stop muna tayo. Pahinga ng konti. Uh, twelve fourteen na. So ilang oras na tayo bumibiyahe, tuloy-tuloy yan. So hanap tayo ng makainan. Sa C C R na din ako. Wow. Atimonan na tayo guys. Atimonan Beach. Basta, hindi ko alam kung tawag dito. Sa dagat to. Sa Atimonan. Dun sa likod ay ang kanilang port. Atimonan Port. Yun. Mahaba-haba pa ang ating lalakbay yung patungong Naga. Okay. Diyan lang kayo guys ha. Ganda! <laughs> Ang ganda! Ang gandang tanawin. Going to Bicol! Yun. Oh. Grabe ang daan, Tagkawayan. Kamusta naman? Diyos ko po, kawawa ang kotse. Pagit ng daan dito sa Tagkawayan ah. Guys, ginabi na tayo. Ginabi na ho tayo guys. Nasa Naga na ho tayo. Grabe. Nasa Naga na ho tayo. Time check ay seven P M So hanapin natin yung ating hotel.
Hello, Naga.
Run time, the new Filipino time, alas siyete twenty-four na po ni pagkaaga.
Good morning guys! So, day two na ho ng ating uh, Luzon to Mindanao trip. So, kagabi, hindi na tayo nakapag-vlog. Dumating tayo uh, seven forty na ng gabi. So, higit uh, walo oras ho ang ating biyahe from Batangas City to Naga City. Ah, uh, mahirap lang yung daan from uh, Tagkawayan to Bicol dahil uh, hindi ho ganun kaganda yung daan. Sana ho maayos na din ano. Oo, sobrang hirap po ng daan. Saka madilim na din nung tayo na daan na doon. So, ang ating target ngayon, it's seven fourteen in the morning. So, alis tayo sa hotel. Diretso na tayo ng Matnog Port. So, four hours ang biyahe. So, samahan nyo ako. Titignan natin kung ano yung uh, mga madadaanan natin. Isa doon ay ang uh, the famous uh, Mayon Volcano. Sige, samahan nyo ako. Bye-bye! Kita tayo mamaya.
At ibuprofen, paracetamol. Take
Ayan na ho ang Mayon Volcano! Wow! Mayon Volcano! First time ko lang nakita. What, ang ganda! Dito tayo. Dito na ho tayo sa Legazpi, Albay. Ang cute! Lalabas tayo. Lalabas tayo guys. Dito na tayo sa Mayon Volcano! Hi! Grabe kang sasakyan ka kung saan saan ka napunta. <laughs> Nakaabot ka din eh. Grabe ka. Oh, ang cute.
Wow! Ganda! Tuloy-tuloy na tayo guys! Sorsogon First Engineering District Highway Boundary. Sorsogon na tayo guys. Malapit na po sa Matnog Port. Ang ganda dito guys. Yun, Sorsogon. O kailangan dito magpa-register.
Bago pa man makarating sa mismong Matnog Port ay kailangan mo munang iparehistro ang iyong sasakyan sa itinalagang checkpoint. Ipresenta ang iyong O R C R at lisensya. Sa area na rin magbabayad ng barkong iyong sasakyan. May fifilipan kang registration form saka pumila para sa payment. Maliban sa pamasahe sa barko, may bayad din para sa terminal fee, P P A at iba pa. Dahil ako ay nasa light vehicle category, nasa mahigit two thousand pesos lamang ang aking nabayaran.
Dumating na tayo sa Matnog Port. We are now leaving Island of Luzon. Ay, salamat. Nakarating din. Ngayon, so alas dos medyo na ho tayo pinapapasok sa barko. Ayan yung barko, sasakay namin fast cat. So one hour daw yung travel time.
Alis na tayo ng Luzon, mula Matnog Port, diretso tayo sa bahagi ng Allen o sa Dapdap Port.
Nasa summer na tayo. Tuloy-tuloy ang biyahe. So mula dito sa Calbayog, dumating tayo after one hour dun sa bahagi, galing dun sa port ng Dapdap. So tuloy-tuloy tayo guys. Diretsahin na natin to. <laughs> Walang tulugan. Diretso na tayo ng Leyte. Sige. Leyte. Tayin mo ako. Coming back.
So kung pagmamasdan sa mapa, galing tayo ng Allen o sa Dapdap Port, pumunta tayo na San Isidro, sa Tinambacan at sa Calbayog City. Mula Calbayog ay tuloy-tuloy tayo sa pagbiyahe kahit gabi na hanggang sa umabot tayo sa Calbiga. Dito na ako nagpahinga at nagmerienda. Umabot tayo sa Calbiga bandang alas dose na ng madaling araw.
Yan. So, update tayo guys. Ay nako, nakakapagod. So kanina umalis tayo doon sa Dapdap Port. Tapos nga tayong uh, makarating dito sa Visayas area. So six thirty tayo umalis doon. Diretso tayo ng uh, Calbayog. Kumain tayo doon ng sandali. Umalis tayo doon ng uh, eight forty-five. So time right now is twelve thirty. So mga you get three hours tayo nagda-drive. So andito tayo sa, ang tawag dito, Calbiga. Ayan, sa Calbiga na tayo. So siguro mga higit isang oras pa going to Tacloban. So pahinga muna tayo or else baka mamayang madaling araw na tayo umalis. So malapit na tayo sa Tacloban. Tuloy-tuloy lang, Tacloban, Leyte, and then doon na sa Liloan Port. Okay. Grabe. Summer, anong klaseng daan to? <laughs> Grabe yung daan nila. Lahat ay lubak-lubak. Diyos ko po, wala nang madaanan na maayos. San Juanico Bridge. San Juanico Bridge na tayo, guys. Paulan nga lang. Ay, naambon. Saka medyo madilim pa. San Juanico Bridge! Wow! Welcome to Leyte! Grabe ang daan papuntang Liloan Port. Nakakahilo. Ayan, ito yung daan dito ngayon.
Tungo sa Liloan Port. Diyos ko naman. Bundok na eh. Nasa taas na. Ang layo. three hours sa biyahe. Grabe. Pero maganda ang view. Yun nga na. Parang sa Baguio. Wow. Agas-As Bridge. Lapit na tayo guys sa port. Liloan Port. Naulan pa. So ito na nga yung aking ticket. Pagdating ko, tamang-tama may paalis na Montenegro. So dahil hindi ganoon kalaki ang ating sasakyan, Wigo. So ang ating binayaran ay three thousand two hundred. Tapos one hundred twenty-nine para sa P P A. Tapos terminal fee na sixteen. Yun. So mga ano lang, hindi abot ng four thousand. Okay. So story time, andito na tayo sa Liloan Port na napakalayo. Diyos ko po. So galing tayo kaninang madaling araw, doon tayo sa bahagi pa ng Samar. So umabot ata ang aking biyahe lahat ng seven hours. Uh, nagpahinga lang ako ng konti. Siguro mga isang oras sa kotse. So, diretso na. Naabot na tayo ng araw. Dumaan tayo sa San Juanico Bridge. So, yun. Ang layo pala. Diyos ko naman. Anyway, andito na tayo. So, hintayin na lang natin yung barko uh, na kami papasukin. So, ito yung aking ticket. So, sige. See you Mindanao. Surigao City.
Mula Liloan Port ay bumiyahe ang barko hanggang Surigao City Port. Umabot lamang na mahigit isang oras ang aming biyahe. Tuluyan na nga tayo nakaabot sa isla ng Mindanao.
Ang bilis na ng biyahe. Dito na tayo guys sa Surigao City. Bilis pala ng biyahe. Aming sinakyan ay Montenegro.
Welcome to Mindanao! Okay guys, nasa Surigao na tayo. Surigao City. So, kabababa lang natin mula sa barko. And pupunta na tayo ng Davao City. Okay, seven hours na naman ang biyahe. Nako po, naulan pa. Ang bilis ng biyahe. So, three forty-five kami dumating. Umalis ata kami doon mga past two na. Sige, sige, update ko kayo kapag ako'y nasa Davao na. Bye-bye.
Abangan ang part two ng aking biyahe mula Luzon patungong Mindanao. Dito lamang sa aking Facebook page at sa aking YouTube channel. Bye-bye!